Hello, magandang tanghali. Nandito kami ngayon sa beach. Maliligo kami nila Jeffa at saka si Papa niya. Sasama namin kayo, papakita namin sa inyo yung beach. See there! Oh, wala na tayong lusutan.
Yun lang.
Yun lang. Wala tayong lusutan.
Uy, pwede naman yun doon.
Pwestuhan namin. Kasi doon, sinarahan na ang gate. Di na kami makalusot. Doon namin iniwan yung motor. Doon. Iwan kami doon ng motor. So, dito na kami. Ito na yung, dito kami magpwesto. Kain na muna kami kasi bago kami umalis sa bahay, hindi pa kami nakakain. Anong oras na to? Gutom na kami. Ang lakas pala ng alon. Ha? So, maliligo muna daw kami. Mamaya daw magkain. Kaso gutom na ako eh. Kasi hindi pa kami nagkain kanina. Kita nyo naman oh, yung alon, sobrang lakas.
Sobrang lakas, be. Kain na tayo, be. Woo! Ito kami sa beach. Ganda-ganda dito. So, ayun. May lumapit sa aking, ano, babae, si ate. Sabi niya kung dito raw kami mag, ano, kasi daw may entrance. Akala ko pwede lang mag, ano doon ng motor. Yung pala may entrance. Afford yun. <laughs> So, maglipat na lang kami ng bagong spot, okay? Doon sa una-unahan. Oo, sa una-unahan. Papunta na kami doon sa aming lilipatan. Magalipat kami. Kasi dito sarado na din. Dito sana, sayang. Meron din doon sa unahan. Pero tingnan namin. Hi! Dito na kami sa ano, bagong spot namin. Lumipat kami dito. So ayun nga, nakita namin yung lugar, walang katao-tao. Yung may-ari lang, yung nag-aalaga lang dito sa beach. See, kita nyo naman, walang mga katao-tao. Kami lang talaga. <laughs> Oh, yung tindahan dito, yung binibilahan namin dati, yan, sarado din yan. Di ko nga alam kung bakit eh. Yung nag-aalaga lang siguro dito yung ano, naiwan. Siguro nagbakasyon pa. Ako, dito lang ako nakaupo. So yung baon namin, nandiyan yung baon namin mamaya. Ipiprepare ko yan dyan para tapos nila maligo, kakain na kami. Jipa, huwag ka magpunta doon ha, kasi maalon ha. Ayan na siya, naliligo na, kaya na mag-isa. Hi ka dito, hi. Hi! Ano sasabihin mo? Malakas ang alon. Huwag ganyan, huwag ganyan. Jipa, dito ka lang, oh. Be, dito ka lang. Eh, maalon, maalon, madala ka ng alon, malakas. Dito lang. Tingnan nyo naman yung alon. Sobrang lakas. Kailangan kaya.
Dito na tayo dito. Lakas-lakas ng alon. Bye-bye!
Tanggalin mo, ano ka ba?
Tanggalin ko muna ito kasi baka mabasa. Hello guys! Bye! Lalim ito? Hindi naman pala.
Yan na, malakas oh.
Malamig yung tubig. Maiwan muna kayo ha kasi maliligo muna kami kasi yung gamit naming pang video is cellphone lang. Nabasa na ng dagat. Yan sila oh, naliligo. Yan ang aming baon. Tinapay na bunch. Kanin. Chichirya. Crackers. Hotdog, tsaka pansit canton. So wala kaming kutsara at tinidor. Huhu, ang ganda talaga ng view pag ganyan. Shoo! Yan, dito kami magpisto. Yan, dito kami magpisto. Kain na tayo guys, be. Kain na tayo, be. Shh, Jipa. Jipa, kain na.
Plato ko. Takip na yung rice cooker. Wala kami nakadala. Ayan, si Jeffa. Walang damit. Ayan ang papa. Parehas walang damit. Ang view namin, no? Kahoy. Hello! Ayan, kakatapos lang namin kumain. Dito pa rin kami sa beach. Gusto ko lang sa inyo ipakita kung saan kami. Yan. Sobrang ganda. Itong kinakatayuan ko yung puno. Ganda yan magpictorial. Yung mga taga-kalugar ko, alam niya nila kung saan kami ngayon. So nakikita nyo naman sa paligid ko, walang katao-tao yung mga cottage. Dito lang kami sa mga entrance kasi yung ibang dagat, ano na eh, sinara na nila eh. So, kita nyo, walang katao-tao. Woo! <laughs> Ang taon, nag-vlog na rin po ako pero naghinto kasi ako eh. Kasi hindi na maasikaso, tas busy na rin. So ayun, sana suportahan niyo ako sa pagbablog ko at ano ko yung mga natin yung mga mag-adventure tayo. Sana hindi lang dito tayo magtatapos sa beach na to. Sana marami pa tayong mapupuntahan na mga magagandang lugar dito sa amin sa Palawan. So, taga Palawan ako. Yes, taga Palawan ako. Ang ganda ng view dito. Marami pa dito sa amin ang mga magagandang lugar na hindi namin na-discover. Yes. Ang ganda ng dito. Ang ganda ng puno dito. May ano pa, may bunga. Yung mga cottage, wala talagang mga katao-tao yan. Ah, naliligo pa rin. Kahit ang taas na ng sikat ng araw, naliligo pa rin sila. Puntahan natin sila. Busog na yan mga yan eh. Kunti lang kinain nila kanina. May natira pang pagkain doon. Ayan, kasama ng nagabantay dito. Ayan, may aso dyan. Ayan. So, ayan sila. Naglalaro sila. Puntahan natin. Yuhuu! Woohoo! Ito ang aking small family. Ang aking asawa, si Farham. At ang aking anak na si Jeffa. Yuhuu! Wow, ano yan? Ice cream! Ganda naman ng ice cream mo!
Quality time with Data. At na taon na po yan siya at meron po yan siyang kapatid. Ang tanong, wala yung kapatid niya rito. Kasi nga po, nung December 4 last year, nawala po yung kanyang kapatid. Nasa loob pa lang ng aking tiyan.
Hello,
Sa susunod po, gagawa tayo ng content. I-share ko po sa inyo kung bakit nawala yung kapatid niya, yung baby ko, baby namin. Ang lungkot lang na nangyari. So ngayon, kaya tayo dito sa dagat. Huwag be, mataman yung camera natin, be. Marumi yan. Kaya kami andito para wala ang ating stress. Vitamin C. <laughs> So ayan, nakapaapa lang ako. Nakapajama lang. Sikat ng araw. Ang init. Woo. Malamang mainit. Tanghaling tapat ba naman? Natanghalian na kami kasi nga nagluto pa kami ng aming baon. Yan. Jefa.
Bakit po?
Hi sa kanila. Hi. Be, hi ka sa kanila para makilala kanila. Sabi mo ako po. Sabi mo ako po.
Ako ba, di pa?
Chipa, yan. 4 na taon, hindi pa siya ganun na marunong talaga as in tuloy-tuloy yung pagsalita niya.
Ay, school, di pa ako school.
Oh, mag-aaral na yan siya ngayon. Mga ilang buwan na lang, hintayin na lang yung enrollment. Kinder na yan siya. Bye ka na sa kanila. Bye na. Bye na.
Bye-bye!
Sana subscribes kayo.
Kayo, sana.
<laughs> So, ayun. Maligo muna kami. Kasi tanghali na rin, mainit na masyado. Ayun. Aalis na kami dito sa aming spot. Uuwi na kami. Pag may time, bago kami ulit maghanap ng pwedeng maliguan ulit sa dagat or ilog. Sana subaybayan nyo pa rin kami sa aming pag-vlog. Suportahan nyo ang aming vlog para makapunta tayo at makita namin sa inyo yung mga magagandang lugar dito sa amin sa Palawan. Okay? At malakas pa rin ang alon ngayon, no? Kita nyo naman, malakas yung hangin.
So yun lang, uwi na kami kasi tanghali na, ano na to siya, uwi na kami at dahil pagod na rin kami. Si Chipa pagod na rin yan. Hindi kasi sanay yan na sobrang tagal dito sa beach. At baka mamaya makatulog pa siya dito sa ano, dito sa dalampasigan. So yun, uwi na kami. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At click niyo yung notification bell para lagi kayong updated sa video na i-upload namin. At sana maisasama ko pa kayo sa susunod na adventure natin dito sa Palawan. So yun, paalam! See you next in vlog. Bye! Ha? Tara, bi, tara, bi. Ay. Saan ba yung labas natin? Oh, dito ba yun? Bye! Yuhu! Ganda ng, no? Yuhu!
Mama, oh.
Hmm? Ganda dun, be, oh. May ano dun. Taas ko muna ito, mahal. Baka mag-ano yung palda na ito. Bismillah. Magpasalamat ka na ba? Wala nang naiwan? Diyan na yung gamit? Di pa sabi ko mag-jacket ka, be, mainit.